Hello mga kabig time! Mapagpalang araw sa ating lahat dyan. Nako, sa mga oras na to, nilabas natin yung motor natin sa garahe natin para maiikot natin sa buong subdivision kasi na-overlook na pala, hindi ko na pala na-start to. Mahirap na, baka yung mga oil pa, no? Eh, magkaroon pa ng mga stock up. So, kailangan maging maayos sirkulasyon ng mga sasakyan natin. Kaya ayan na nga, inikot na natin sa buong subdivision yan. Grabe, no? Binibirit natin yan. At ang maganda mga kabig time, pagkatapos natin maikot sa subdivision, sabi ko dito ko muna ipaparking sa labas to. Diba? Kasama muna ng sasakyan natin. At pagpasok natin sa loob ng bahay natin, nakaready na ang masarap na chicha. At syempre, hindi pwedeng mawala yung sa table ko yung aking Bible dyan. At ang napakasarap na kape natin. At ang matindi, napaka-solid nito kasi sinangag ang kakainin natin. May kasamang red rice pa yan. May corned beef. Napakasarap nito. May kasamang gulay. At ang matindi, may napakasarap na tuyo. May kasamang talong, may kasamang itlog, at ang isa sa maganda dito, may pangpagising na masarap na kape. Grabe! Kaya mga big time, ano pa ang hinihintay natin? Tara, kain na tayo!